Morning guys. Guys, ano kaya nangyari dito sa aking manok? Doon sa aking breeder. Ay oh, doon sa breeder ko. Oh, okay pa naman siya pero hindi siya makatayo. Nalimlim pa naman to. Ewan ko ba't ano kaya nangyari dito guys. Hindi siya makatayo oh. Ano kaya nangyari dito? Nanghihina. Kita ko binabahan pa to eh. Baka ito'y inaano ng ating tandang. Kita ko doon sa ating breeding house, di na siya makatayo eh. Comment nga kayo guys kung ano kaya nangyari dito. Palagay nyo guys. Nagdumi siya gawa ng kabababa eh. Pagkaapak. Ano kaya nangyari dito guys? Palagay nyo. Nabalda kaya to? Hindi siya makatayo eh. Ay, oh. Ano kaya to guys? Hindi ko alam kung nangyari. Diyan muna natin. Ito na sa breeding natin. Dito pa yung manok ng kapitbahay. Pumasok pa. Paano nakapasok kaya to? Are pa yung isa. Sinasara ko na nga yung ano, painit na paikot. Tawag, ayun, manok ng kapitbahay oh. Halos parehas dito sa manok ko. Pero mas pabilog lang katawan nun. Ito mo guys, dito yung sa breeding area natin.
Ano kaya nangyari? Kinuha ko na yung mga itlog niya. Nilagay ko na sa incubator. Dito ko lang siya nakita eh. Ito, nung nakita ko binababahan pa nito eh. Tapos ngayon, wala na. Inalis ko na, baka may sakit guys. Dito siya naitlog eh. Tinanggal ko na. Kasi mahina na siya eh. Bawal, hindi na rin yun makakaano, hindi na siya makatayo. Binawasan ko yung mga itlog nila oh. Gawa ng ano? Ano nangyari dun guys? Tapos itong isa, lipat natin to sa loob. Alin kaya dito? Saka na natin pala ilipat. Dahil dalawa yan ano. Kaya nangyari dun guys? Nanghina ng ganun. Baka may comment kayo dyan guys. Oh guys oh. Lapit na to. Ano kaya nangyari dun guys? Comment nyo nga guys.